Controversial siya, glamorosa, at laging pinag-uusapan. Pero ito ang sampung sikreto ni Gretchen Barretto na baka ngayon mo lang malalaman. Una, tahimik siyang tumutulong sa mga ospital. May ilang pasyente at medical frontliners na nakatanggap ng cash at equipment mula kay Gretchen. Walang media, walang announcement. Puso lang. Pangalawa, ayaw niyang bumalik sa showbiz kahit malaki ang offer. Mas pinili niya ang pribadong buhay at pagtutok sa pamilya kaysa karera. Kahit milyon ang offer, tumatanggi siya. Pangatlo, malapit siya sa ilang pare at madre. Gretchen has been quietly supporting some religious groups and missions. Proof na may spiritual side siya na bihirang pag-usapan. Pang-apat, nagdo-donate siya under different names. Para raw hindi siya pag-isipan ng iba, gumagamit siya ng ibang pangalan para tumulong sa mga charitable causes. Panglima, isa siya sa mga unang tumulong sa ilang biktima ng pandemya. Bago pa man lumaganap ang ayuda, siya na mismo ang nagpadala ng relief goods at vitamins sa mga barangay. Hindi para sa publicity, kundi dahil gusto niyang makatulong. Um, ikaw, anong masasabi mo sa mga sikreto ni Gretchen? Comment respect kung bilib ka sa kanya at follow mo ang Philippine Issue para sa mga kwento ng tahimik na bayani sa showbiz. Pang-anim, may sariling team siya ng private charity workers. Sila ang kumukuha ng impormasyon kung sino ang nangangailangan ng tulong. Pampito, tumulong siya noon sa education ng mga scholars. Hindi lang isa, kundi dose-dose ng estudyante ang pinapaaral niya secretly. Pangwalo, may advocacy siya para sa mental health. Tahimik siyang nagbibigay ng suporta sa mga taong may depression at anxiety, lalo na sa mga dating artista. Pangsiyam, nagpapadala siya ng tulong abroad. May ilang O F W na nagpost na si Gretchen daw ang tumulong sa kanila para makauwi o makapagpagamot. Pangsampu, may tinutulungan siyang mga lola sa Home for the Aged. Lingid sa kaalaman ng iba, regular siyang nagbibigay ng pagkain, gamot at financial support sa ilang matatandang iniwan na ng pamilya. Ngayong alam mo na ang tento sikreto ni Gretchen Barretto, tingin mo ba deserve niyang tawaging silent hero ng showbiz? Comment mo sa baba at i-follow ang Philippine Issue para sa mga kwentong inspirasyon at totoo. At mag-subscribe sa Dotskie T V. Maraming salamat sa uulitin panonood.